Hey everyone! Are you still wondering where to go? Meron na naman nga tayong nahanap na bagong getaway place na 1 to 2 hours away lang from Metro Manila. Kung sobrang stress at pagod ka na nga sa buhay, nako, deserve mong mag-relax dito sa napakagandang staycation na nahanap namin, guys. Sobrang dami ng puno, napakaaliwalas ng paligid, and napaka-presko ng hangin ha. Pwede mong isama yung family and friends nyo. Paano ba naman kasi up to 42 pax ang kaya nilang i-accommodate dito, guys. Pwede kayo mag-bonfire, inuman, chill night. Napakarami din nilang outdoor activities sa sobrang lawak nga ng area na to. Pwede kayo mag-mini golf, pwede kayo mag-badminton, and marami pang pwedeng gawin like darts and billiards. And wag ka, ilalaban ko rin talaga yung pangmalakasan nilang mga bedrooms, guys, na kayang mag-accommodate ng up to 10 pax. Meron pa nga isang bedroom kaya mag-accommodate ng hanggang 12 pax eh. O diba? Pag kinulang pa kayo sa room, guys, naku, meron pa silang mga tents dito. Ewan ko na lang talaga kung di pa kayo magkasya. Perfect place din to kung meron kayong mga special occasion. May function hall kasi sila dito, guys, and meron ng mga tables and chairs. O diba? Napakalawak niyan. Kaya naman tara, samahan niyo ako dito lang sa Tanay, Rizal, and let's discover Casa Amanda. So ayun na nga guys, from Cainta, Rizal, more than an hour lang namin siyang binahe via Marilaque Highway, and madali siyang hanapin guys kasi napipin naman siya sa Google and sa Waze. May area lang papasok sa casa na hindi sementada pero kaya namang daanan ng sasakyan at ng motor. Pag nakita nyo na nga tong area na to and ito yung pinaka main gate nila guys, ibig sabihin nakarating na kayo. Kaya naman tara, dahil sobrang excited na ako, itutour ko na kayo sa buong casa. Siyempre, uunahin ko yung master's bedroom, guys. Air-conditioned na to. May dalawang malaking main bed. Meron pang extra bed sa gilid na meron ding pull-out bed for extra sleeping capacity. Plus, pwede pa kayo mag-add ng mga sleeping bed sa baba, guys. Meron din ditong smart TV. Pwede kayo mag-Netflix and pwede kayo mag-YouTube. Meron na rin tong sariling toilet and bath and pwede kayo mag-hot and cold shower. Apakataray, diba? Ito naman yung pinaka-main view mo paglabas mo ng master's bedroom. O, diba? Napaka-relaxing, guys. Ito naman yung second bedroom nila malapit sa pool area, guys. And so far, ito yung may pinakamaraming sleeping capacity kasi 12 pax na agad yung makakatulog dito. Super bet na bet ko talaga yung pabukas nila ng kurtina dito, guys. Tapos sliding door and then boom, ito yung bubungad sa'yo. Parang ang sarap humigop ng mainit na Spanish latte dito, guys. Charing! Kung more than 20 pax nga kayo, again, no need to worry about sleeping capacity. May 2 extra room pa sila dito sa baba, guys. This one is air-conditioned and can accommodate additional 10 pax. And ito naman last room nila, guys. This is non-aircon, can accommodate 10 pax. Pero you don't need to worry kahit electric fan lang to. Knowing Tanay, especially during ber months, naku, manginginig ka sa lamig. Pag kinulang pa talaga kayo, guys, eto meron pa silang dalawang extra tents dito and meron na rin tong foam sa loob ha, kaya kahit matulog ka, ay nako, napaka-perfect.
Kung gusto niyo naman na medyo private, hindi masyadong maingay, meron silang room dito guys kung saan merong dining table and meron na ring mini sala kung saan pwede kayo manood ng Netflix and pwede rin kayo mag-YouTube. Perfect kung kwentuhan lang with friends ang inyong nais. Now let's go sa kanilang pangmalakasang pool area guys. It's an infinity pool and up to 5 feet ang pinakamalalim na area. Nagustuhan ko rin na hindi masyadong amoy yung chlorine sa pool nila guys. May pa-waterfalls effect pa sila dito para kang minamasahe sa likod. And syempre ang napaka-relaxing na vibes. Sobrang nakadagdag talaga yung maraming puno sa paligid guys. Kung pagod naman na kayo mag-swimming, pwede muna kayong umupo dito sa kanilang mini tiki hut guys. Dito rin kami nag-set up ng breakfast namin and napaka-slow living lang talaga ng vibes. Bonggang tambayan din to kasi pwede kang mag-swing chair dito guys. And syempre ang pangmalakasan talaga at hindi papakabog na camping area nila. Ito talaga yung area dito na talagang sulit na sulit namin guys. Dito kasi kami nag-bonding, nag-chill, nag-inuman, kwentuhan, and sobrang relaxing lang talaga sa pakiramdam. Ito yung mga perfect place na kapag pagod na pagod ka na sa life, sa trabaho, stress, naku, kailangan, kailangan mo talaga yung mga ganitong moment. Another distressing activities din yung kanilang mga outdoor games dito like badminton, mini golf, meron din sila ditong billiards, and meron din silang darts guys. Kung meron naman kayong mga special occasions like birthdays, anniversaries, o kahit ano pa yan guys, meron sila ditong function area. May tables and chairs na to and naka-decorate pa yan ha. Meron pang mga sapin yan, napakabongga. Plus meron silang mini stage guys, and syempre hindi mawawala, may karaoke sila dito or videoke. Pagdating naman sa kitchen area nila guys, pwede kayong magluto free of charge, even yung use ng kanilang gasol guys, walang bayad yon. Meron na rin sila dito mga basic cooking appliances and cooking wares. Yun nga lang, wala silang dining utensils, so kayo na lang magdala ng mga plato, kutsara, tinidor, mga ganon. For drinking water naman, meron na rin sila ditong free gallon of water guys, and meron na rin sila ditong water dispenser. Kung tinatamad naman kayo pumasok sa mga rooms guys, adjacent to their kitchen, meron ditong isang toilet and bath na din. Pagdating naman sa parking area, napakalawak guys, and nasa loob pa siya ng gate. And lastly, I would like to appreciate sa napakababait at very accommodating nilang mga caretakers guys. So ayun lang guys, overall experience, isa sa mga recommended ko talaga to dito kung gusto nyo ng relaxing vibe sa Tanay na medyo malapit lang sa city. So for bookings and reservations guys, you can always message their official Facebook page, Casa Amanda, and for sure i-assist nila kayo. For reference, you can screenshot their prices guys. And ayun lang, thank you so much for watching my not so mini vlog and see you sa next staycation ko. Bye guys!